Hi guys! Dahil alas 10 na nga pala ng gabi, naisipan ko nga palang gumawa ng sushi tuna kasi nga bigla nga kaming nag-crave maghiina.
Buti na
Lang talaga may natitira pa akong isang pack ng nori paper or seaweed paper na ginamit ko noong nakaraan at ito nga ay magagamit ko nga ngayon. Kaya naman talaga ako'y napabili ng nori paper na to kasi nga napanood ko yung video ni Area na gumawa ng sushi tuna at mukhang sarap na sarap siya.
kaya
Gawa nga ng sushi tuna, ito ang mga kailangan na ingredients: Century tuna, oyster sauce, Lady's Choice at itong nori paper, paminta at toyo.
siya.
May mga ingredients pala ako na hindi nabili kasi nga sa grocery nga pala siya mabibili at wala sa palengke.
Kaya
Hindi rin ako nakabili ng garlic powder at paprika. Siguro nga sa paggawa ko nito eh okay lang kahit wala noon. Buti na lang talaga may natitira pang kanin dito sa kaldero namin at ayun na nga lang yung ginamit ko, kanin lamig or bahaw dito kung tawagin sa amin.
on. Inigis
Ko na nga rin pala yung mantika ng Century Tuna dito sa may mangkok kasi nga hindi natin yan kakailanganin. Kailangan natin yung walang manti-mantika yung gagamitin natin na Century Tuna. Ang ginagawa ko nga itong aming kakainin, yung mga anak ko nga sabi sa akin, ni Mama, bilisan mo na gumawa niya at nagugutom na kami.
na
Abay, nagugutom na agad, ay kakakain nga lang namin ng alas 8.
cho
Sabi ko nga sa kanila, tumahimik muna at para matapos na itong ginagawa ko, hindi talaga ito matatapos habang kayo nangungulit dyan.
an
Kalma lang, isi-isi muna ang tiyan at tayo naman ay makakakain nito. Kung kayo man ay nagugutom na at natatakam, eh di mas lalo na ang nanay nyo, <laughs> di ba?
to
Talaga namang ginagawa ko pa lang, eh ako'y natakam na takam na nga.
at
Excited na nga rin pala akong tikman itong aking gagawin na tuna sushi. Tara, let's go! Simulan na natin mag-mix. Una ko na nga rin palang ginawa eh, dinurog-durog ko na nga pala muna yung kanin lamig or bahaw.
unax
Then isinunod ko nga pala yung Century Tuna.
na
Tapos inilagay ko na nga rin pala yung Lady's Choice na mayonnaise, oyster sauce, tsaka toyo. Ayan, tumalsik pa nga. Parang may naaalala ko sa talsik. So, sinunod ko na nga rin palang ilagay itong pinakahuli nating ingredients, yung paminta na magpapabango ng ating tuna sushi.
na yan.
Yummy te.
Pagkatapos
Pagkatapos ko nga rin pala ilagay lahat ng mga ingredients at paghalo-haluin yung mga ingredients, eh, hinalo-halo ko na nga rin pala at pinaikot-ikot gaya ng pagpapaikot na expo sa'yo. Charis. Ito yung sushi tuna na hindi mo na kailangan pang ibake at ilagay pa sa oven.
lang.
Napakadali lang ng mga ingredients, guys. Kung natakam ka sa video na ito at bigla ka nag-crave sa sushi tuna, abay bilisan mo na, gumawa ka na dyan.
Guys,
Ano pang hinihintay mo? Order na agad.
agad.
Lagay ko na nga rin pala yung link kung saan ko nabili yung nori paper at dun ka na lang pumunta, be. 99 pesos lang for only buy one take one. For only buy one take one daw. One take one nga lang itong mabibili mo. Mayroon ka ng 6 na pirasong nori paper. O saan ka pa, be? Order na agad.
Agad.
Binubuksan ko na nga rin pala itong nori paper. Talaga naman ako'y takam na takam na nga at gustong gusto ko na agad tikman. Kasi nga yung nasa dalawa kong gilid eh talaga namang abutan ng mga kamay. O, tingnan mo naman. Diyos ko, talaga naman sila takam na takam na din agad. Gusto nun talaga nilang matikman. Sabi ko nga sa kanila, ako nga muna ang titikim.
Man.
At teka lang, ito na ang ating first bite. Teka, ano kaya ang lasa? First bite. Grabe, unang tikim ko talaga niyan, inapakasarap. Sarap na sarap ako sa ginawa ko. Second bite, grabe, napakalutong pa nung nori paper. Talaga naman, diba? Napasabi talaga ako na ang sarap. Umulit-ulit pa talaga ako dyan. Sabi ko nga sa mga anak ko, eh, sila na naman ang titikim. O si Atina na muna ang titikim.
First bite kay Atina. O, ano masasabi mo? Good daw, good. Ito naman kay ate Hira naman. Excited na rin yarn. First bite. Ano masasabi mo, Day? Oh, good daw, good. O, di ba? Pati naman sila inasarapan. So, ano pang hinihintay nyo, be? Gawa na. Hindi nyo talaga pagsisisihan ng araw na gumawa kayo ng tuna sushi. Grabe talaga. Napakasarap talaga. Third bite. Grabe. So, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Paalam!